Ayan, si Jan Jan. Lilinis yung ano, makina. Motor Star. Yan yung mga tropa. Hihintay ng mga sahod. Ayan po mga kamasan. Uh, good afternoon. Uh, ito yung commercial building na ano. Itong sa harapan. Ayan. Ari, pinoflooringan na po natin. Tapos ayun. Uh, sa Monday yun. Tapos yung mga gamit doon, lilipat natin dito. Ayan, nag-aako sila ng ano, ng uh, buhangin, saka ng mga graba. Tapos ito yung C R. Uh, nabuhusan na rin po natin. Tsaka yung tatlo doon sa kabila. Bali, iniwan po natin yun. Dito po muna tayo. Dalawa-dalawa. Ayan, si Tony. Anthony. Tapos si T J Dodeng. Ne, dalhin mo na to, ne. Para ano, malagyan din yan. Ayan, bali, tapusin lang po natin to. Itong flooring. Uh, tapos, uh, paano ko na yung mga tropa. Ligpit. Ayan si Jan Jan. Jan Jan for short. Alam yung pitik tadeng. Tapos si Utol, si Gerald, tsaka si Paring Harold. Tsaka si Bapangatan, Paring J M. Ayan. Sampu tayo dito, no? Nedeng. Ayan, tapos sinabang din natin to. Itong electrical ni ano. Bapang Noel, shout out. Hindi siya pumasok. Bapang Noel. Ayan, linagay din natin tong ano, uh, abang mo para doon. Tsaka yun doon.
Dali. Tambay.
Stop by. <laughs> Atin ang tambing pa ako rin, deng. Lalako niya yung tansi. Ata siya atakin niya. Deng. Geton, dun sa sulok. Ayan yung pako, deng, oh.
Oh, saan?
Yan, patong mo dyan.
Pako.
Ay, dahil ang pakong tres. Timbuna na ng kay Anthony. Saka itang pakong tres karno.
Open eh.
Hmm. Bayang makway siya, itang malapad kar.
Ayan, bali bubuhusan po natin. Tapos uh, tatayo tayo ng mga scaffolding or ng mga palapala. Oh!
TikTok ka. Babae doon yun. Ba.
Mukha yan oh. Tura na ang baba mo doon.
Idol.
Oh, shout out.
Papa idol nyo.
Samasan na eh.
Papa idol nyo.
Tinakasan ko na pero nakatakbo pa rin. Uh, ayaw ko na sanang isama. Dahil sobrang init. Kasi Monday, ito yung ani natin. Ito yung gagawin natin. Flooring. Ito yung bili may kita ini. Itang kilog. Ay, baliktad niya. Atin yung pako kitang kay. Hindi naman na yung aloy ito kanya. Hop, akala-kalala eh. Tumulak eh. Hindi na pa sabo. Sabo may pa. Tetagan mo na, kaya kapakupa. Kaya kaya kumaga talala. <laughs> Mga ni kay ano. Doon na, yan o. Diyan o. Ayan. Tapos yung sobrang tambak dito mga kamasong dito natin linagay, ayan o. Ito, uh, kulang pa yung tambak nito. Kukuha na lang tayo dun sa uh, Puso Negro. Ayan si paring Harold. Pare! Ayan si Utol, uh, tumulong na rin siya mag, ano, magakot ng lupa. Ano na yun eh. Ay, may tatakpan to.
Ayan. Tapos uh, pag natuyo po yan mga kamason, wawalisin na lang po natin. Ayan na. Uh, pag ma naka-flooring na po kasi yan mga kamason, maganda ng ano, ang ganda ng gumalaw. Uh, patag na kasi yung ano natin. Ayan, bali nanood natin kanina. Tinanggal natin yung mga tambak. Ayan, shoutout kay Ma'am Joyce Andres. O, Dodeng, shoutout mo ni Ma'am Joy. Ma'am Joyce.
Ma'am Joy, shout out!
Ito po yung ano, ma'am. Binubuhusan na po namin flooring, ma'am.
So guys, binubuhusan na namin yung mga floorings para sa mga ano. Pupunta na tayo ng ano, second floor.
Di yan, di pa. Di yan, di ang bakal tiya.
Wala mo na.
Ayan, gusto ni Bapang Tikboy, uh, dalawa muna. Dalawa dito, dalawa doon. Bali, apat. Apat muna yung ano yun natin. Uh, islaban. Tapos pag naano na yung ano, apat, uh, sa kabila na naman. Ayan, kahit tayo mga kamason, nagano na rin tayo. Uh, trabaho na rin tayo. Kahit uh, paano ano. Ayan po mga kamason, halos na kalahati na po natin. Ayan. Siguro ito nasa ano na lang to. Nasa limang supot.
Ayan. Ah, mamaya, uh, wawalisin na lang po natin yan. Walisin na lang natin yan. Uh,
Siguro Rafael, may galing kaklase. Klase niya. Wala nang bala,
uh, pati deliver na naman po tayo ng ano, ng buhangin, no. Ayan. Shout out, Eli Boy.
Tata pa idol nyo.
Shout out sa idol nyo, ano.
Mag-vlog, mag-vlog ko. Tako ko ne. Boy, ni naman, um, mag-vlog yan, mag-vlog.
Kodar. Shout out Kandarang Mercy.
Eh,
Tsaka kang
nga naman.
ano lagi mo?
Makuring.
Makring. Wait, ah, is beautiful. Ariana Grande, shout out. Kani pare. Oh pare, oh, shout out may pa kano ikay. Bapang yo.
Shout out kang Bapang yo.
<laughs>
Masyal kay Kembap, pagkanta mo kay Mento.
Ayan po mga kamusta na natapos na po itong ano, flooring. Bali, wawalisin na lang po yan. Time check, mag-aalas tres na. Dodeng! Tampalis ting-ting! Palisan na! Tabunan mo pare ko. Nadali na naman po yung ano, P V C natin. Uh, mga tao talaga. Yan, iniwan po muna natin to. Dahil yun ang pinapauna ni Bapang Tikboy. Tapos ito, uh, flooring na rin. Ito po yung tatlong unit. Pangatlong unit po yun. Tapos ito yung pangalawa. Tapos ito. Pinapa, pinapagawa na yata yung mga amba ni ano, Bapang Tikboy. Ayan, dito, uh, Pusi Negro. Uh, five by ten yata yung gusto ni Bapang Tikboy. Tapos seven na uh, patong. seven patong na hollow blocks. Ito, dito po tayo sa ano, pangatlo. Pangatlo na po to. Pangatlong unit. Hop, are. Ayan. Lilinis na si paring J M.
Yan yung mga tropa. Hihintay ng mga sahod.
Shout out ang bapang nyo.
Shout out.
Sayong!
Sayong kambapang yo. Paring Harold. Ayan si Bapang Louie. Ayan, shout out kay Bapang Louie. Ayan si Bostik Boy. Ayan si Jan Jan. Lilinis yung ano, makina. Motor Star. Nasa nine thousand po yata ito mga kamasantan. nine thousand to six thousand. Itong motor.
Pasali ka makaling liwat. Ang ngayon na.